Mahal, nabalitaan mo ba nangyari sa manukan dun sa dulo ng baryo? Oh, ano to nangyari, mahal? Eh, nakita na lang daw ng nakatira doon na halos nasa limampu ng kanilang mga manok ang nawawala eh. Pero nagkalat ang ibang dugo at mga balahibo ng manok doon sa loob ng kulungan at sira rin ang pintuan nito. Bago ko simulan ang istorya sa araw na ito ay huwag po natin kalimutan mag-subscribe, like and share. Salamat. Ang istoryang inyong mapapakinggan ay hango sa totoong pangyayari. Karanasan ito ni John, taong twenty fifteen, Borongan, Samar. Hanggang saan mo kayang protektahan ang iyong pamilya laban sa mga elementong hindi pinaniniwalaan ng karamihan. Magandang araw sa iyo, Tiyo Delio, at sa inyong mga katribo. Hanggang sa ngayon ay iilan pa lang din sa ating mga tao ang mga elementong hindi natin nakikita at mga nilalang na kumakain ng karne ng tao o kung tawag natin ay aswang. Itago niyo na lang po ako sa pangalang John. Ang istoryang ibabahagi ko sa inyo ay karanasan mismo namin mag-asawa. Ang minsang tumira kami sa lugar ng aking kapatid sa Borongan, Samar. Tubong Samar po ako, Tiyo Delio, at dito na rin nagkaasawa. Taong twenty fourteen ay sa lugar pa kami ng aming mga magulang at sa kanila pa kami nakatira ng mga panahong iyan. Dahil sa hirap ng buhay ay wala pa kaming kakayahang makapagpatayo ng sarili naming bahay. Pero nag-iipon naman kami ng pakonti-konti. Dahil kahit papaano ay may kinikita naman kami sa pagluluto-luto ng mga ulam. Idagdag mo pa dyan ang pagtanggap ng mga proyekto mula sa mga estudyante na magsisipagtapos. Uh, ito yung pagbubookbind ng kanilang mga thesis. Sa mga panahong ito, Tiyo Delio, eh, maliliit pa ang aking mga anak. Kahit papaano ay kinakaya pa namin ang gastusin dahil nasa elementarya pa lang naman ang aking dalawang anak. Pero kailangan na rin pag-ipunan dahil magsisekundarya ng aking panganay. At bunso naman ay anim na taong gulang pa lamang. Kaya sa araw-araw sa pagtitinda ay mayroon naman kaming naitatabi ng aking asawa. Mahal, kumusta na ipon natin? Tanong ni John sa kanyang asawa habang naghahanda ng kanilang paninda.
Hindi pa sapat, mahal. At yung benta natin noong nakaraang linggo eh, nagalaw dahil bumili ako ng bitamina at gamot ni Bunso. Ah, ganun ba, mahal? Sige lang, mahal. Habaan ko na lang oras ko sa pagtanggap ng mga estudyante nagpapagawa ng kanilang mga proyekto. Para kahit papaano eh, madagdagan ang ipon natin. Kaya nga, mahal, pero huwag mo rin sagarin ang iyong sarili sa pagpapagod ha. Baka mamaya niyan eh, magkasakit ka pa. Mas mahihirapan tayo pag ikaw ang nagkaroon ng sakit. Oo, mahal. Eh, syempre nag-alala lang din ako na baka mamaya eh, lumalaki na mga bata eh, wala pa rin tayong bahay na matatawag na atin. Ano ka ba, mahal? Ayos lang yan. Pasasaan ba at magkakaroon din tayo ng sariling atin. Habang nag-uusap naman sila mag-asawa ay biglang dumating ang nanay ni Jan na galing sa pagsimba. Oh, Jan, anak, tumawag ang kuya mo. Habang pauwi ako kanina. Eh, ako na raw magsabi sa'yo na kung gusto mo, doon kayo muna tumira sa kanyang farm sa Borongan. Kayo, kung gusto niyo para makapag-ipon din kayo ng mas malaki-laki para sa ipapatayo niyong bahay. Ang sabi ni kuya mo eh, pasasahurin niya raw kayo at meron naman na kubo doon na tindahan. May mga pagkain na rin doon, wala kayong poproblemahin. At magtitinda kayo doon ng pagkain ng mga hayop. Kayo nang bahala mag-usap ni kuya mo pagdating mo kung sakali na pumayag kayo. Tahimik lang naman ang mag-asawa habang nagpapaliwanag ang nanay ni Jan. Ah, sige ho, inay. Ah, pag-usapan ho namin ng asawa ko. Kung ano ang magiging plano namin eh, sasabihin ko po agad sa inyo at kay kuya. Ah, sige basta. Kapag nakausap mo na ang asawa mo eh, at nakapagdesisyon kayo, tawagan mo lang ang kuya mo ha. Sige ho, inay. Tugon naman ni Jan sa kanyang ina. Kinabukasan ay napagdesisyonan nila Jan at kanyang asawa na tanggapin ang alok ng kanyang kuya. Kaya agad ay binigyan ng perang panggastos sa transportasyon ng pamilya ni Jan kasama ang kanilang mga anak. Halos walong oras pa ang biyahe nila Jan bago makarating sa bahay ng kanyang kuya. At halos gabi na rin na makarating itong pamilya ni Jan. Pagkababa naman ng tricycle sa harap ng bahay ay agad naman silang sinalubong ng kuya ni Jan. Magandang gabi, kuya. Ate Jen, kumusta kayo? Bungad ni Jan. Ah, ayos naman. Ayos lang kami dyan. Kayo, kumusta biyahe nyo? Ang mga bata, kumusta? Baka nagugutom ng mga iyan. Wika naman ng kapatid ni Jan. Opo, tito. Kanina pa nga po ako nagugutom eh. O siya, sige. Halina kayo, pasok na kayo. Tamang-tama at katapos ko lang magluto ng ating panghapunan. O Bert, tulungan mo ang tito Jan mo na mag-akyat ng kanilang mga gamit sa itaas.
Oo nga, doon na muna sa itaas ang mga gamit ninyo. At sa isang araw eh, eh hatid ko rin kayo doon sa tutuluyan ninyo. Wika naman ng kuya ni John. At habang kumakain eh, nabanggit ni John na kung meron mang transportasyon mula sa bahay na kanilang tutuluyan at patungo sa eskwelahan ng mga bata. Huwag ka mag-alala dyan. Meron naman tayong motor dyan na pang-deliver ng mga pagkain ng mga hayop eh. Yan na muna ang gamitin mo panghatid sa mga bata pansamantala. Paliwanag naman ng kuya ni John sa kanya. Ah, sige kuya. Nag-alala lang ako eh. Baka alam mo na, eh medyo malayo ang eskwelahan ng mga bata. At medyo may kalayuan pala ang tutuluyan namin. Eh gusto ko lang makisiguro na ligtas sila sa pagpasok sa eskwelahan. Ng mga panahong iyan, Tiyo Delio, ay natanggap na ako sa trabahong ina-applyan ko bilang ahente ng mga pagkain din ng mga hayop. At tamang-tama at doon din ako kuha ng pangnegosyo ng aking kuya. Kinabukasan nga ay hinatid na nga kami ni kuya sa lugar naming pagtutuluyan, Tiyo Delio. Masasabing medyo malayo sa baryo ang lugar dahil bukod sa madalang ang mga kabayan ay mapupuno pang ibang bahagi nito. Ang itsura ng aming tutuluyan, Tiyo Delio, ay isang malaking compound dahil merong alagang baboy at mga manukang panabong aking kuya. Sa unang bahagi naman ng lupain ay nakatayo ang kubo at sa kabilang bahagi naman ay ang tindahan ng mga pagkain ng mga hayop. Siya nga pala, Tiyo Delio, katabi nito ng kalsada at kahit papaano ay marami ding bumibili dito dahil daanan din ito ng iba pang mga baryo. Kahit medyo malayo ang lugar ay meron naman itong kuryente ng mga panahong iyan, Tiyo Delio. Pagkatapos ibigay ni Kuya ang kanyang mga bilin sa akin eh agad naman itong umalis. Oh, paano dyan? Mauna na ako sa inyo ha, at may gagawin pa ako sa bahay. Huwag kayong mag-alala at madalas din naman ang pagpunta ko dito. Ah, sige kuya. Mag-iingat ka sa pag-uwi ah. Pagkaalis ni Kuya Tiyo Delio ay agad naman kami nag-asikaso para makapagpahinga na dahil medyo napagod kami sa biyahe. At kinabukasan ay pupunta pa ako sa eskwelahan ng mga bata dahil bago pa kami lumipat kina kuya ay naipalista ko na ito dahil isang guro naman ang asawa ng aking kuya. Kinabukasan ay maaga pa akong nagising para maglibot sa loob ng bakuran. Ngunit napansin ko kaagad na parang ibang atmosfera sa lugar na ito. Parang medyo mabigat ito sa pakiramdam. Pero hinayaan ko na lang ito baka dahil nag-adjust pa ang aking sarili sa bagong lugar.
Mahal, kape ka na muna. O heto kape oh. Salamat, mahal. Mahal, hindi mo ba napapansin kagabi pagbaba natin dito sa baryo? Ang lalayo ng mga kapitbahay natin ano? Pero parang ang dami nagmamasid sa atin. Parang ang bigat kagabi. Mabigat yung pakiramdam at ang bigat ng hangin sa paligid. Napansin mo rin palang bagay na iyon? Oo. Oo siya. Hayaan mo na nga, mahal. At baka nanibago lang tayo. Lumipas na ang mga linggo ay unti-unti nang nasasanay ang pamilya ni John sa kanilang bagong tahanan. Minsan dahil may trabaho na si John, ay ginagabi ito ng pag-uwi sa kanilang tahanan. At minsan ay higit pa sa oras ng pag-uwi nito dahil hirap ang pampublikong sasakyan sa kanilang lugar. Isang araw, habang may bumibili sa kanilang tindahan ay nagwika ang matandang lalaki ng, "Ikaw ba ang kapatid ni Noel?" Oo, ho, ako nga ho, bakit ho? Ah, wala naman. O, kumusta naman kayo dito? Hindi pala, hindi pa ba sila nagpaparamdam sa inyo? O wala pa naman ba kayong nararamdaman dito sa lugar na ito? Nako, huwag ho kayo magbiro ng ganyan, tatang. Wala pa naman ho. Eh, wala naman ho. O siya, sige. Maiwan ko na muna kayo. At sa kabilang bukid pa ako. Ah, basta mag-iingat kayo iyo ha. Lagi kayo magsasara ng pintuan at bintana sa gabi. Naiwan naman si John na nalilito sa sinabi ng matanda sa kanya. Isang araw ay bumisita ang kuya ni John na siya namang naging pagkakataon para usisain ito tungkol sa sinasabi ng matandang lalaki. Kuya, ah, matanong ko lang, ano yung sinasabi ng matandang lalaki na bumili dito ng pagkain? Bumili ng pagkain ng baboy dito kahapon eh. Ha? Matandang lalaki? Eh, sa tagal ko na nakapwesto dito eh. Kitang lalaking matanda o napagbentahan. Ha? Eh, sino yung binentahan ko kahapon, kuya? Ah, baka mga nakatira dito sa ating lupain. Siguro sa lawak nito ay kaya imposible na walang nakatira dito na hindi natin nakikita.
Eh, nagbilin pa nga kuya eh, na huwag daw kalimutan lagi magsara ng bintana at pintuan. Ah, baka mabait na engkanto ang nakasalamuha mo. Mabutit ibig sabihin eh. Oh. Wika naman ng kuya ni John. Ah, ganun ba kuya? Oo, huwag ka mag-alala. Noong una ay ganyan din sila sa akin. Ngunit nang tumagal-tagal ay nanahimik naman. Basta, maging mabait ka lamang sa kanila at hindi ka nila gagalawin. Isang gabi, habang nag-aasikaso ang asawa ni John ng kanilang hapunan ay may napansin itong aninong dumaan sa kanyang likuran. Nilingon kaagad sa pagkaakalang mga anak niya lamang ito na nagsisipaglaro. Nang tatawagin niya na ang mga ito ay nakita niya ito doon sa loob ng kwarto nila. Naglalaro ang mga ito. Nak, eh, hindi ba kayo bumaba ng kwarto? Hindi po ma. Dito lang po kami kanina pa. Naglalaro po kami nila Toto at Nene. Ito si Celia. Sa sinagot ng kanyang anak. May kalayuan ng mga kabahayan sa lugar nila dyan at hindi maiiwasan ng mga masasamang loob at magnanakaw ay binigyan siya ng kanyang kuya ng isang baril. Shotgun ang ibinigay sa kanya. Kinagabihan ay maaga naman nakauwi si John mula sa kanyang pinagtatrabahuan. Ang uwian na masyadong gabi dahil ayaw niya naman na iwanan ng kanyang pamilya sa kalaliman ng gabi. Pagdating ni John ay agad na nagtanong ito sa kanyang asawa. Mahal, nabalitaan mo ba yung nangyari sa manukan doon sa dulo ng baryo? Oh, ano daw nangyari, mahal? Eh, nakita na lang daw ng nakatira doon na halos limampung manok ang nawawala. Pero nagkalat ang ibang dugo at mga balahibo ng manok doon sa loob ng kulungan. At sira rin ang pintuan nito. Eh, wala naman daw bakas ng ahas o galang hayop ang nakita doon sa lugar eh. Pagpapatuloy ni John. Naku mahal, kaya tayo ay magdodoble ingat ha. Lalo na sa gabi. Lalo na ang mga bata. Delikado. At mahal, pwede ba na huwag ka muna masyadong magpagabi dyan sa trabaho mo? Natatakot ako eh. Mahal, kakausapin ko na lang ang aking boss para makauwi ako ng mas maaga. Isang umaga ay may bumalik kina John na isang lalaki. Medyo may katandaan na ito. Anong nangyari doon sa dulo ng baryo? O, oho, uh, bakit hutang? Eh, nakita na daw nila kagabi ang kumakain ng hayop. Ay hindi isang galang hayop lamang, kundi isang halimaw raw. Isang aswang. Mga nila ito at tiyak na babalik iyon para manginain. Subalit, hindi nila ito nahuli dahil mabilis daw ang mga pagkilos nito.
Mahabang paliwanag naman ng matanda kay John. Kaya kayo mag-iingat kayo rito, iho ha. Lalo na at marami kayong alagang hayop. At higit sa lahat ay meron kayong mga batang kasama sa bahay. Oo, Tang. Uh, salamat ho. Hanggang sa isang gabi na patulog na sila dyan, ay nang biglang meron silang narinig na parang malakas na nagpapagaspas ng hangin sa labas ng kanilang kubo. Dahil nga tahimik ang lugar ay dinig na dinig nila ang bawat pagaspas na iyon. Noong una ay inakala lang ni John na isang malaking ibon lamang ito o malakas na simoy ng hangin. Ngunit nang bumagsak ito sa mismong baba ng bahagi ng kanilang lugar ay doon na kinabahan si John dahil hindi na lamang ito basta ibon. Nagsimula na rin magsi Nagsimula na rin magsiingayan ang mga manok at baboy doon sa lugar na kinaroonan ng nilalang. Nang makita ko ito, nang makita ko ito, Tiyo Delio, ay kampante lang ang Nang makita ko ito, Tiyo Delio, ay kampante lang itong nagmamasid papunta sa mga hayupan. Dahil kapantay lang aming dahil nakapatay ang aming ilaw sa loob ng aming bahay ay inakala nito na tulog na kami mag-anak. Habang pinagmamasdan ko ang nilalang na ito ay pinakuha ko naman sa aking asawa ang baril na bigay ng aking kapatid. Mahal, kunin mo ang baril na nakalagay sa itaas ng aparador. Magdahan-dahan ka lang, mahal ha. Huwag ka maglilikha ng ingay. Habang kinukuha ng asawa ni Jen ang baril ay hindi naman ito inalis ang kanyang paningin sa nilalang. Dahan naman ang paglabas ni Jan sa kanilang bahay. Nang medyo malapit na ito sa nilalang, agad namang pinaputukan ni Jan ang halimaw na nasa kanyang harapan. Natamaan ito ngunit parang baliwala ang bala na tumama dito. Subalit nung pagbuka ng malapad nitong mga pakpak at susugod pa ito ulit kay Jan. At sa awa naman ng Diyos ay tila tumalab ang bala dahil nakailang gulong pa ang nilalang sa lupa. Subalit sa liksi nito ay nagawa pa nitong makalipad. Nakita pa ni Jan na pagyewang-gewang itong lumilipad sa ere bago tuluyan naglaho. Dinig niya rin ang malakas na palahaw nito. Pagkatapos ng mga nangyari ay hindi na nasundan pa ang mga patay ng mga hayop at kinausap na rin ni Jan ang kanyang kapatid na babalik na sila ulit sa lugar ng kanilang mga magulang. Magtatayo na lamang muna sila ng kanilang munting tahanan doon at doon na rin magsisimula ulit ng maliit na negosyo. Sa kasalukuyan, Tiyo Delio, ay ayos naman ang aking pamilya. Nasa sekundarya na rin ang aking mga anak. Sa farm naman ni Kuya ay ang kuya ko ulit ang nangangasiwa dito dahil nagretiro na rin ito sa kanyang trabaho. Hanggang dito na lang po ang aking istorya, Tiyo Delio at mga katribo. Sana ay nagustuhan ninyo. Muli, ito ang inyong Tiyo Delio.